Dito tayo sa mall. So guys, dito tayo sa mall ngayon. Ayan. Airport Mall. Nag-lunch lang ako dyan. Tapos, pupunta na ako doon sa computer class. Yan. So, medyo tahimik ang mall. Ito yung mall, guys. Ayan. Medyo malaki naman yung mall nila. So, punta na tayo doon sa banda. Ayan, lalabas tayo. Ito yung sa may... Dito tayo ngayon sa ano, may x-ray. Yung mga OFW, dito mag-x-ray. Diyan, banda. Nabasa. <laughs> Nabasa ako doon sa may toilet. Ito yung mall, guys. Airport Mall. Dito tayo sa likod. Ayan. So, punta dito. Ito yung x-ray area. Yan. Tapos, <clears throat> dito tayo sa building na to, sa Jaya Setia Square. So, pasok na tayo doon. Alauna na. Ayun. Pasok na kami doon. Open na yung Cosmopolitan College. Ito yung ano, guys. Papasukan ko. Mag-aral ng computer. Ito yung dito, ito yung inano ng OWWA na Computer Basic. Okay. Dito ba?
Ah, first floor.
Okay, thank you. So, ito yung papasukan namin, first floor. Akyat, Sally, akyat. Oh, lala. First floor. First floor, okay. Saan banda yun? Ah, dito pala.
Hi.
Ay. Dito ka na oh. Tag dalawa-dalawa daw.
Ah, okay.
Dala-dalawa lang.
Kamusta ka na? Gwapa pa din, saring. <laughs> Nag-lunch ako dyan.
Saan?
Okay, dito.
Karating nyo lang?
Okay lang?
Mag-hi ka.
Medyo mabaho lang dito ang carpet. Pero
Tabi daw kami.
Dito ka na.
Saan tayo?
Oo, dalawa kayo, dalawa.
Gusto mo tabi tayo? Sige.
Dalawa daw. Dalawa.
Dito rin. Dalawa daw siya. Hanap pa nakatabi, bro. Charing joke. <laughs>
Para pag hindi, ano, kapit tayo.
Tabi lang.
Dito ka na.
Ah, sige.
May paglagyan ng gamit.
Okay. Pwede ba itong i-ano?
Hindi yata.
Pwede. Why not?
Lapit mo. Ito.
diyan ba?
Ah, okay.
Parang isang...
Bye-bye muna, guys. Guys, dito ako upo. Tabi kami ni sis. Ano pangalan mo, sis?
Ano lang eh.
Melanie.
Pero naka-on ba?
Ito si maganda Melanie. Ma'am Melanie.
Ewan ko to.
<laughs> Ayun si sir.
Kasi naman, kasi ano lang tayo.
Dito ako opo.
Nasa 12, nandiyan na si Madam.
Ayan, guys. Ayan. Hi guys, dito kami sa mall. Tapos na yung ano namin, schooling ng IT. So dito kami ngayon, naglakad-lakad. Bumili kami ng pen drive. Ayan, nakasama ko dyan. Sila ni Sis. Dito kami sa mall. Ayan. Naglakad kami ngayon. Uy, alam mo kanina, mga kasama ko sa ano. Oops. You are lakad-lakad. Yan guys. Medyo mainit. Mainit ang panahon. Mainit na mahangin.
Ayan, papunta kaming Bandar ngayon. Dito kami nag-school. Yan. Cosmopolitan. Commerce and Technology. And my dinner. Chicken and rice. My sauce. There you go. Ayan o. May drinks tayo. Ayan.